Magandang araw sa inyo mga kapugi. Gumawa ako ng patungan ng lutuan dito sa unang palapag at natulog ulit dito sa treehouse dito sa itaas ng bundok. Nang di inaasahan ay nabutan pa kami dito ng ulan. Sipag at tiyaga lang ang puhunan, bonus na lang ang kapugian. Kung wala ka nito ay lagi kang talo. Sakto ay medyo maganda ang panahon natin ngayon mga kapugi at makikita mo naman dito sa ating kalangitan ay hindi gaano makapal ang mga kaulapan. Kaya maaga pa lang ay umakyat na ako dito sa itaas ng bundok dahil nagpaplano kami dito mag-overnight mga kapugi. Kaya uunahin natin yung mapapatungan ng ating lutuan dito sa itaas ng ating treehouse. Maya't maya ay dumating na din dito ang aking biyanan. Nagbubungkal pala siya dito ng lupa sa itaas ng bundok mga kapugi. Kaya ako na lang muna dito mag-isa ang gumagawa. Kailangan matapos ko ito ngayon dahil mamayang gabi ay dito kami matutulog mga kapugi at dito na din kami magluluto ng aming panghapunan. At sa harapan lang ako dito ng treehouse gumawa ng patungan para habang nagluluto tayo dito ay nakaharap tayo sa magagandang tanawin. Sobrang dami din ng comment dito sa akin. Nalagyan ko daw ng bubong dito sa unang palapag ng ating treehouse para hindi daw mabilis mabulok itong mga kahoy na ating naipako dito. Huwag kayong mag-alala mga kapugi dahil nakaplano na talaga itong lagyan ng bubong. Abangan nyo na lang ito sa susunod kong mga vlog. Sa oras na ito ay dumating dito ang aking asawa dahil magde-decorate siya dito ng Christmas light dito sa taas ng treehouse. At sakto dun ay nagpapahinga na din dito ang aking biyanan at tinuro ko sa kanya dito ang pwesto ng ating kamera. Pagkatapos kong nabuo ang frame ng ating lutuan ay maglalagay na ako dito ng kawayan.
Ito may mga pako.
Yan, ito yung string cluster light mga kapugi. Bale ito siya. Tapos, i-decorate natin ito dito sa ating treehouse mga kapugi. Ito, solar panel niya. Nag-automatic ito mga kapugi kapag madilim. Pag dumilim na, automatic ito na umilaw. Pag i-set up mo lang ito dito, meron siyang switch on saka switch off. Saka meron siyang mode. Yan, para iba-iba yung pag-blink-blink ng ilaw. Pag gusto nyong patayin na hindi siya umilaw kahit gabi, i-off nyo lang ito dito. Pero kapag i-on nyo, maaraw o maliwanag, hindi siya umiilaw. Nag-automatic siyang umilaw kapag madilim na.
Yung may solar panel mga kapugi ay ilalagay natin yun sa may hagdan. At itong pinupulupot namin dito sa puno ay hindi ito solar light pero may dala kami ditong power supply at doon namin ito isasaksak para umilaw mga kapugi. Bali dalawang sanga lang yung aming nalagyan dahil sa konti lang itong dala namin Christmas light mga kapugi. Dahil sa maliwanag pa kaya hindi natin ito gaanong nakikita. Itong medyo malaki yung bulb mga kapugi ay dito lang namin ito isinabit sa palibot ng unang palapag. At sinubukan lang namin itong pailawan para makita namin kung gumagana lahat itong mga ilaw. At yung Christmas light na may solar panel mga kapugi ay dito lang namin inilagay sa may bakod at sa may hagdan. At bago kami magpahinga dito ay nagpako muna ako dito ng kahoy na hugis parehaba dahil maglalagay tayo dito ng lupa mga kapugi.
Lupa na lang mga kapugi.
Pagdating ng hapon ay nagdala na ako dito ng aming mga kailangan para sa pagtulog namin dito sa treehouse mga kapugi.
Mag-ihaw kami dito. Lalagyan natin dito ng lupa. Dito tayo mag-iihaw ng karne at dito tayo magsasaing. Bale patakip silim na dito mga kapugi. Malapit ng dumilim. Meron tayong karaoke. May karne tayo dyan mga kapugi tsaka isda. Pag dumilim na, papailawin natin ito mga kapugi. Nalagay na tayo dito mga Christmas light. Ipapausok yung aking biyanan sa baba para wala masyadong lamok.
Pagkatapos ko maglagay dito ng lupa ay nagatong muna ako dito para magpainit ng tubig para kung gusto ng aking biyanan dito magkape ay makapagtimpla tayo kagad dito mga kapugi. Tapos ay kumuha lang ako dito ng dalawang putol na kahoy na pansamantalang gagamitin natin dito sa pag-ihaw ng karne at ng isda mga kapugi. At tamang kinig lang dito ng musika ang aking biyanan habang tayo ay nag-aasikaso sa ating paglulutuan. Ang sarap talaga sa pakiramdam kapag ganito ang iyong nararanasan dahil masaya ka sa iyong mga ginagawa at nakikita mo nang napapakinabangan na ang iyong mga pinaghirapan. At sa oras na ito ay napailaw na ako dito ng mga Christmas light na ating nailagay dito kanina. Habang nag-iihaw tayo dito ay sinabay ko na ang pagsasaing.
Na magkunik sa kwan.
At unti-unti na din dito dumidilim ang kapaligiran mga kapugi. Unti-unti na din lumiliwanag itong ating Christmas light. At tamang kinig lang kami dito ng aking biyanan, yung mga paborito niya yung tugtugin.
Gulod. Itong putipat na ito ho. Ganon din yan.
Nagdala din ako dito ng pagsignal mga kapugi para meron tayong internet dito sa taas ng bundok at sinaksak ko lang din dito sa dala namin power supply. Pagkatapos ko nga pala dito mag-ihaw ng karne ay sinunod ko naman itong mga isda at madilim na din dito ang ating kapaligiran mga kapugi. Maya't maya ay sumunod din dito yung aking bilas na si Brad Alvin. Matagal niya nang gustong pumunta dito sa taas ng treehouse mga kapugi. Ngayon lang din siya nakachimpo dahil day off niya kinabukasan. Sakto ay malapit na kami dito magsimulang mag-inuman at nilatag ko na din dito yung aming pulutan. Iniwa ko lang din ito ng maliliit habang tamang nagtatagay lang kami dito habang masaya nagkukwentuhan.
Tato, tagay. Ha. Hindi na.
Maya't maya ay sumunod naman dito yung aking bayaw at isa ko pang bilas dahil nalaman nilang mag-overnight kami dito at mag-iinuman dito sa treehouse. Kumuha din pala kami dito ng bunga ng pinya. Dito lang din yan sa tanim namin dito sa itaas ng bundok mga kapugi.
Pwede ata yung kan mo kuya.
Hindi lang kumakain.
Yeah.
Bago nga pala kami uminom dito ay kumain na muna kami para tuloy-tuloy ang aming kasiyahan habang nagiinuman. Habang tumatagal ay unti-unti na din kami dito nagkaroon ng mga amats. At dito naputol ang aming kasiyahan mga kapugi dahil bumuhos bigla dito ang ulan.
Po si Kapogi sa taas. Hindi ko alam kung ano pong ginagawa niyan sa taas, kung anong dinudukot.
Dali-dali akong kumuha ng pantali dito sa itaas ng kubo mga kapugi para gamitin na pantali dito sa trapal na aming dala. At itong aking biyenan ay dali-dali din pumunta doon sa kabilang kubo. Pwede kaming sumilong doon sa itaas ng kubo mga kapugi. Kaso kailangan pa rin namin itong lagyan ng trapal dahil may mga gamit kami dito na hindi pwedeng mababasa. Maya't maya itong dalawa namin kasama ay bababa na sila dito ng bundok at kami naman ditong tatlo ay dito na matutulog. Maya't maya ay bigla na naman ulit ditong umulan pero hindi naman ganong kalakasan at medyo malalim na rin itong gabi kaya inihanda na namin dito yung aming higaan. At dito na rin kami sabay natulog sa unang palapag mga kapugi. Tapos ay pinatay na namin dito ang mga ilaw.
Good morning.
Good morning. Ito yung sitwasyon namin dito mga kapugi. Merong panaw, merong trapal. Inabutan kami dito ng ulan. Habang madilim pa ay nagpakulo na muna ako dito ng tubig para kami ay makapagkape na muna. At nung malapit na dito lumiwanag ay dito na namin inalis ang trapal para hindi na ito mangyari ulit mga kapugi. Ang susunod namin na project dito ay ang paggawa ng bubong at dagdagan pa itong Christmas light para lumiwanag din ang kubo doon sa itaas.
Solo pa dito.
Eh, siyempre, bago pa lang na. Hirap pa lang na, siguro mga 2 bulan pa lang na.
Pagkatapos namin dito magkape ay nagluto na ako dito ng aming pang-almusal.
Mga guys, eh, no?
At kung nagustuhan niyo ang aking vlog mga kapugi, please follow, like and share naman itong aking page. At pa-comment naman kung saan nakaabot itong aking video. Sa mga nakaabot sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless inyong lahat.